Isang buwan nang nasa Baguio City Jail Male Dorm si alias Joker, ang kanyang kaso dahil sa droga. Aniya, ito na ang pangalawang beses niyang mahuli dahil sa kaparehong kaso.
Ongoing po ba yung kaso ko, ma'am? Nilaban ko po kasi hindi naman po talaga sa akin yung nakuha. Tsaka parang hinuli, hold up po yung nangyari sa akin, ma'am, kasi kinuha po yung mga gamit ko. Tsaka yung mga perang pamalengke ng pampers ng baby ko, ma'am.
Pero aminado ito noon na gumagamit ng droga, pero alang-alang sa pamilya, sinubukan niyang magbago.
Unang-una sa lahat, sa mga sarili ko, ma'am. Yung binago-bago ko na, yung iniiwasan ko na yung mga tuksong mga dapat iwasan, ma'am. Kasi yun po yung nag-trigger para paggamit ko ulit. Kaya habang nandito ako sa loob, ma'am, nag-aaral na lang po ako ng mga activities dito katulad po ng mga ALS, mga TESDA.
Si alias Mike naman, aminadong nalulong din ito sa droga dahil sa kanyang trabaho.
Kasi nagmamaneho po ako eh. Nagda-drive ako kaya hinahanap ko rin na lalo delivery rider ako nun. Mahirap kasing mag-deliver ng mga parcel kaya ginagamit ko siya para maging aktibo ako sa ano. Yun po ang ano niya, benepisyo sa akin. Yun ang nakukuha ko, parang ganun.
Ilan lamang sila sa 161 na persons deprived of liberty sa Baguio City Jail Male Dorm na may kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Pero ang problema, ang ilang dating nahuli, bumabalik pa rin sa piitan dahil din sa kaparehong kaso.
Ang dami na nating naibigay sa kanila ng mga program na rehabilitation program, pero paglabas nila, ang gusto pa rin nila yung easy money. Kaya balik na naman sila sa kanilang gawain na magbenta ng illegal na droga. Kahit anong gawin, kahit anong rehab ang binigay namin sa kanila para ma-rehab sila, pagbalik nila, easy money ang gusto nila eh.
Dahil dito, nais tutukan ng BJMP katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng PDEA ang pagtatayo ng mga rehabilitation facility para sa mga ito. Sa Cordillera, dalawa pa lang ang naitatayong rehabilitation center at balak pa itong madagdagan.
Bigyan natin sila ng mga activity para mawala doon sa dati nilang ginagawa. Yun ang pinakamagandang rehabilitation programs na ibibigay natin sa kanila, ang pagyakap at pagkalinga ng komunidad.
Maliban dito, tinututukan din ang implementasyon ng Katatagan Kontra Droga sa Komunidad Program o ang KKDK. Dito isasailalim ang mga persons deprived of liberty sa iba't ibang aktibidad para mailayo ang mga ito sa droga. Sa ganito ring paraan, mas mabibigyan pa ng pagkakataon ang mga PDL na pagtuunan ng pansin ang mas mahahalagang bagay gaya ng pag-aaral at paghahanap buhay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.